Hello guys! Good afternoon! It's a good Friday today. Hapon na ngayon. So, dito kami sa labas kasi hindi na siya mainit. Iyan na po ang, ang ating mga surroundings. Ipakita mo. <laughs> Dito, nakaupo tayo sa may Carabao grass, guys. I, ano mo, ipakita mo yung surroundings natin. Yan. Yung may baka. <laughs> Adjust ka. Wag, ah. Ay, ipadol na ko doon. Eh, ana-ana po dito. Oh, ayaw sa patanan i-focus. To may baka, oh. Pila na ka minutes to?
Wala pa gani. Hapit na one minute. Hapit na one minute.
Ay, ipaduol lagi na. Oh. Buwang ko. Duty na naman tayo bukas. Work is work. Work is work.
One minute na.
Ha?
One minute.
Yeah. Ipakita mo doon dong, oh. Na. Ano man nga taga-video? Ipakita mo di doon yung ano natin, yung mga view. Green. Di, ato ko na dong binaw. Sana na. Di dong. Ayaw. Thank you.